Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon naman ay bibigyan, na, bibigyan natin ng tafsir o maiksing kahulugan ang isa sa mga maiksing sura sa Qur'an, at ito po ay ang Suratul Fil. Ang Fil po ay ang elepante. Ang elepante po. So, ito po ay nangyari po sa panahon ni Abraha. Isa po siyang Kristiyano. Siya po ay galing sa Ethiopia o Habasha. Itong si Abraha, ipinadala siya ng hari ng Habasha sa Yaman. At siya ay nagpatayo ng napakalaking uh, uh, simbahan. At nagpakitang gilas sa hari ng Habasha. At sabi niya, mahal na hari, ako ay gumawa ng napakalaking simbahan para sa iyo. At ipinapangako ko sa iyo na ang mga Arab na sumasamba at umiikot dyan sa Kaaba, dyan sa Makkah, ay dito sila tutungo sa napakalaking simbahan na ito na ginawa ko. Papupuntahin natin siya dito. Nagpadala siya ng sulat sa hari ng Ethiopia, itong si Abraha. Pagkatapos na siya magpadala ng sulat sa hari ng Ethiopia, nalaman ito ng mga Arab at hindi nila matanggap na bakit kami pupunta dyan? Bakit namin sasam- bakit kami uh, iikot dyan sa simbahan na ginawa mo? Hindi yan banal. Ginawa mo lang yan, Abraha. Si Abraha isang general ng mga sundalo na pinagkita, pinagkatiwalaan ng hari ng Ethiopia. So nung malaman ito ng isa sa mga Arab, hindi nakatiis yung mga Arab, lalo na mga Badu, mga Bedouin, at pinuntahan nila ang kanilang simbahan at kanilang dinumihan at sinira. Kaya nung makarating ang balita na ito kay Abraha, hindi niya ito matanggap. At nung malaman niya ito ay Arab, at sabi niya, ipinapangako kong sisirain ko ang Kaaba na yan na kung saan ang gumawa, mga tao na sumasamba diyan, umiikot diyan ang gumawa sa simbahan natin. Kaya naghanda sila ng mga sundalo, mga kawal, at mga elepante upang tunguhin ang Kaaba. Hanggat sa may nahuli siya isang Arab, sabi niya, papatayin kita. At ang tawag sa Arab na yun ay si Dunafar. At sabi niya, huwag mo kong patayin, Abraha, dahil tutulungan kita na maituro kung saan banda ang patungo sa Kaaba na. Kasi hindi, hindi nila alam saan pupunta. Walang idea. Kasi wala pang G P S noon. So sabi niya, sige, hindi kita papatayin, pero ikukulong kita at ituturo mo kung saan banda yung daan hanggat sa nakarating siya sa Kaaba. At uh, sabi nga ni, uh, ni Abu Talib o ni Abdul Muttalib, sa time na yan, sabi niya sa mga tao niya, umakyat kayo sa bundok at hindi pababayaan ng Allah. Kasi ang mga Arab, kahit sila ay hindi Muslim, ay naniniwala pa rin sila sa Allah. Umakyat kayo sa bundok at hindi tunay na hindi pababayaan ng Allah ang Kaaba. Naniniwala pa rin sila sa Allah. Pero hindi nila sinasamba. Kaya nung nag-attempt at sinubukan ni Abraha na sirain ang Kaaba, ayaw umabante ng elepante. Every hila niya sa elepante, paabante, hindi umaabante, umuupo at umaatras.
Kaya dito, ibinaba ng Allah ang aya na to at nabanggit dito sa sura na ito ang pagpaparusa sa kanila kung ano ang kanilang ikinamatay. Kaya ang sino mang mag-a-attempt na sirain ang Kaaba, padalahan ng missile, bomba, mangyayari at mangyayari sa kanila ito. Kaya ang sino mang magtangka mula sa mga hindi Muslim na sirain ang Kaaba, mangyayari at mangyayari sa kanila ang nangyari kay Abraha. Dahil pangangalagaan ng Allah ang Kaaba at hindi, hindi niya hahayaan na masira yan. Masisira lang yan pag malapit na magunaw ang mundo. Ayon sa mga tanda na pag malapit na magunaw ang mundo. Sabi ng Allah, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ng Allah,
بسم الله الرحمن الرحيم.
sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin at pinakamaawain.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Hindi mo ba nakita ya Muhammad ang ginawa ng iyong Panginoon sa Ashabul Fil, sa silang mga may dalang elepante, na si Abraha na sinubukan nilang sirain ang Kaaba,
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
na hindi sila nagtagumpay sa masamang plano nila sa Kaaba. Hindi sila nagtagumpay. Hindi sila hinayaan ng Allah na maisakatuparan nila ang kanilang planong itong masama, na sisirain nilang Kaaba. Anong ginawa sa kanila ng Allah?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل
Nagpadala sa kanila ang Allah ng ibon, na grupo-grupong ibon. Sabi ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma na ang ibon na ito, ang ulo nila ay katulad ng mga mababangis na mga hayop. At ang kanilang kulay ay kulay green. At ang kanilang mga kuko ay katulad ng kuko ng aso. So yan yung mga ito yung mga katangian ng ibon na ito na galing daw sa dagat. Napakabangis ng mga hayop na, na, na ibon na ito. Hanggat sa, sabi nila ng ibon na ito ay palang paniki. At iba pang mga pag, uh, pag uh, de-describe na kung saan wala namang katibayan kasi nabanggit lang talaga sa Qur'an ay nagpadala sa kanila ang Allah ng mga ibon na grupo-grupo. Na sa, may, may dala-dala silang bato sa kanilang tuka at sa dalawang paa nila.
ترميهم بحجارة من سجيل
At pinupukol sa kanila, tinahagisan sila bawat isa sa mga kawal ni Abraha ng bato na galing sa luwad o putik, pinatigas. Bawat isa hinuhulugan sa kanyang ulo para hindi nila maituloy ang pagsira sa Kaaba.
فجعلهم كعصف مأكول.
Ano ang nangyari sa kanila? Nung tat, pag, sino man ang tinatamaan dito, subhanallah, mula ulo, sabi sa tafsir, da, tatama ang bato na yan sa ulo niya hanggat sa kaila-ilaliman ng paa niya. Dire-diretso yung bato. Subhanallah, napakalakas pa sa baril. Kasi kung babarilin kang Armalite, babarilin ka ng forty-five, ma- ma- hindi pa lulusot sa baba. Pero ang bato na ito napakatalas. At ano mangyayari sa kanila pag nalaglag sa kanila ang bato? Para silang nginuya na damo. Para silang nginuya ng hayop. Na pag nakita niyo ba yung mga hayop pag ngumunguya ng mga damo, dinudurog yung mga damo tapos iluluwal nila, isusuka nila. Ganun ang nangyari sa kawal ni Abraha. Na para silang nginuya. Nadurog sila sa ginawa nila na ito bilang parusa sa kanila. Subhanallah.
So ito yung parusa sa kay Abraha na nag-attempt na sirain ang Kaaba. Kaya pinarusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na ganitong parusa na napakatindi, na dito pa lang sa mundo na para silang dinurog na damo na pagkatapos nguyain ng hayop ay inilwal niya. Ganyan ang nangyari sa mga kawal ni Abraha at sila ay namatay lahat. Subhanallah. At si Abraha dito ay namatay rin. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Muhammad, hindi mo ba nakita ang ginawa ng Allah sa mga taong ito na nagdala ng elepante para sirain ang Kaaba? Ibig sabihin, ang sino man na gagawa ulit nito ay pwede mangyari sa kanila ito. Dahil tunay na pinangalagaan ng Allah ang Kaaba. At nanumpa ang Allah at natalakay natin sa tafsir, wahadal baladil amin, na ang Kaaba na ito, na ang lungsod ng Makkah ay pangangalagaan ito ng Allah sa anumang kapahamakan at anumang planong pagsira dito ay pinang- pinangalagaan na ito ng Allah. Kahit anumang plano ng kalaban para sirain ito ay hindi sila magtatagumpay at ito ay may i-apply sa kanila ang sura na ito. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.